Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave De Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Isang magandang umaga sa iyo, kaibigan. Kamusta ka na? Naway nasa mabuti kang kalagayan, maging ang iyong mga mahal sa buhay. Sa umagang ito ay patuloy tayo sa pag-aaral ng salita ng Diyos at ang paalala na ating kukunin sa sulat ni Pablo sa mga mananampalataya sa Korinto ay ang kanyang babala o utos na huwag pakisamahan. Yan. Sino ang hindi natin dapat pakisamahan? Tutunghayan natin ang salita ng Diyos. Ngunit bago natin tunghayan ang salita ng Diyos, dumulog muna tayo sa larangan ng pananalangin at humingi tayo ng karunungan. Halika, manalangin tayo. Ama namin sa langit, marami pong salamat muli sa panibagong buhay at pag-asa na inyo pong ipinagkaloob sa amin. Kami po ay dudulog sa inyong salita sa marami pong kapamaraanan, pagpalain mo kami ng karunungan. Ngayon pa lamang, nag-aalay na kami ng pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. No association. Kaibigan, kung hawak mo ang iyong Biblia, pakibuksan mo ito sa unang sulat niya sa mga mananampalataya sa Korinto, 1 Corinthians. Mag-aaralan natin ang Kabanata 5, mga talata 9 hanggang talata 13. Ngunit, pagtutuunan natin ang pansin ang talata 11. Ganito ang ating mababasa. Kukunan natin ito ng aral na ating maisa sa pamuhay. 1 Corinthians chapter 5, sabi rito sa talata 11, ang tinutukoy ko na huwag ninyong pakisamahan ay ang mga nagsasabing sila ay mga kapatid sa Panginoon, pero mga immoral, Sakim, mapanlait, lasenggo, sumasamba sa Diyos-Diyosan at magnanakaw. Ganito ang paglalarawan ni Pablo sa mga maituturing na mapagkunwa, mga ipokrito. At alam mo kaibigan, sa ating mga iglesia, maging sa ating kapanahunan, mayroon din namang mga tunay na mananampalataya na hindi naman talaga makaiwas sa paggawa ng kasalanan at sila ay dapat na mapagwikaan. Ganito rin ang sinabi ni Pablo sa mga mananampalataya sa Thessalonica, no? Sa kanyang ikalawang sulat, to keep away. Ang konteksto naman doon sa mga mananampalataya sa Thessalonica ay sa mga taong nagpapakita ng katamaran. Ngunit pareho lamang yon, ano? Huwag makisama, umiwas. Yaan yung ating mga dapat alalahanin, ano? Sapagkat maaring makahikayat ang mga kapatirang ito at tayo naman ay mahulog rin sa kasalanan. Alam mo kaibigan, dito sinasabi lamang ni Pablo na kinakailangan na pagwikaan, ano? Paul called for disciplinary action for anyone associated with the church who continue to live a life of sin. Ganoon yun eh, no? Bukod sa pagwiwikaan, kinakailangan meron tayong disciplinary action na gagawin sa mga taong maituturing nating mga immoral. Yaan ay nakasisira sa patotoo ng individual na mananampalataya na patuloy na gumagawa ng kasalanan na nagsasabing siya ay tunay na mananampalataya, na iyan ay nakakasira hindi lamang sa kanyang patotoo, ngunit sa patotoo ng buong iglesia na kinabibilangan ng kapatirang ito na halimbawa, siya nga ay tunay na mananampalataya, ngunit marami rin maituturing na hypocrites. No, sila ay nagsasabing mga kilala nila si Kristo sa kanilang buhay, ngunit iba naman ang kanilang ipinapakita. Alam mo kaibigan, the restriction o the warning na ipinagkaloob ni Pablo included eating with such an immoral person. Ano mo, no? Kahit na yung makasama mo sa pagkain, ano? Ito yung sinasabi ni Pablo, dapat hindi tayo ika nga ay nakikisama kahit na tayo ay sa larangan ng pananalangin. Sapagkat alam mo kaibigan, yung mga ganitong paglalarawan ng mga nagkukunwa, ay maaring mahikayat tayo niyan, no, sa kanilang hindi magandang pamumuhay. At dito, no, pagka tayo ay kasama nating kumakain ng mga maituturing na immoral na kapwa nating ito ay nangangahulugan na we accept them. Ayun, ika nga, we accept them and we ika nga, we join in fellowship with them. Ganun lamang yun. Kaya kinakailangan umiwas nga tayo, eh, no? Hindi tayo dapat nakikihalubilo, no association with such an immoral person who claim o who claims to be part of the church. At ito ay makikita natin sa kanilang pamumuhay. Sa arang sinasabi lamang dito ni Pablo, to distance, no? From one claiming, no, yung halimbawa nagsasabi. Maraming ganyan sa iglesia, no, na wala naman tunay na pagkakilala kay Jesus sa kanilang buhay bilang tagapagligtas at Panginoon. At nabanggit ko nga po kanina na maging mga tunay na mananampalataya ay hindi makaiwas sa ganitong mga gawaing mga hindi magaganda at kinakailangan sila ay mapagwikaan. Ngunit sa mga hindi naman na tunay na mananampalataya na nagkukunwa, umiwas, huwag makihalo maging sa larangan ng pagkain. To distance from one claiming to be a brother. Yan ang sinasabi natin dito, eh, no? Alam mo kaibigan, yung mga ganitong immoral na pagkilos, such immoral behavior, no? Ay kumbaga sa ano, eh, dina-justify pa nila yung kanilang mga ginagawa. Maaari sinasabi nila, eh wala namang mawawala sa akin. At alam mo, kung minsan, ganyan ang nagiging katwiran ng mga tunay na mananampalataya, no, na hindi pa makaalis sa kanilang old ways, old traditions, old practices, at maaring maka-impluwensya yan sa ating pamumuhay bilang mga mananampalataya na tunay na tumatalima at nagpapakita ng katapatan sa ating Panginoon. There are believers who would justify their actions, at pagka ganito, nakikicompromise na sila. Umiwas tayo o kaya pagwikaan natin kung sila man ay tunay na mananampalataya. At bilang mga ika nga ay namumuno sa loob ng iglesia, maituturing natin mga church leaders na may kaalaman sa mga ganitong mga pangyayari, eh dapat ito ay ina-address nila. Ito inabanggit ko na noong mga nakaraang pag-aaral, sapagkat hindi naman malayo ang paalala ni Pablo sa ating pinag-aaralan, no? Upang tayo ay magkaroon ng tunay na pagkakaisa, pagwikaan natin ang mga kapatirang gumagawa ng mga hindi magagandang bagay.
na labag sa ating Panginoon. Kinakailangan na hindi lamang sila mapagwikaan, but we need always to rebuke them in love. Ngunit kung kinakailangan mag-impose tayo ng church discipline, ano? Nabanggit ko na ito noong mga nakaraang pag-aaral, gawin natin upang tayo ay maging maganda ang ating patotoo sa bawat bahagi ng iglesia, the local church where we are, hindi lamang yon, even in the community, no? Upang maging maganda ang patotoo na tayo ay kahit na mga kapatid natin sa pananampalataya ay tinatama natin ang kanilang mga maling gawain. Alam mo, ang tungkulin lamang ng iglesia, tungkulin ng iglesia, tungkulin ng bawat mananampalataya ay sa isang kapatiran na naliligaw ng landas, patuloy na gumagawa ng mga bagay na hindi kanais-nais sa harap ng Diyos, pagwikaan natin. Ngunit yung mga nagkukunwa, at yan ay makikilala natin, umiwas tayo sa kanila. Kaibigan, sa ating pamumuhay bilang mga mananampalataya, para sa iyo at sa akin, kinakailangan magpakita tayo ng kabanalan. Ganyan ang sinasabi ng talata na gagamitin nating paalala sa ating pagharap sa ating Panginoon sa panambahan maya-maya lamang. Magpakita tayo ng katapatan, magpakita tayo ng pagtalima. Ulitin ko po, madalas kong sinasabi, daan ng pagpapala ang pagtalima.
Sa diwa ng pagkakaisa, ating idalangin sa Diyos ang ating sambahan.
Ako po ay si Pastor Luis Antonio Sejo, Senior Pastor ng OJBM Church, Only Jesus Baptist Mission Church. Panalangin para sa mga gawain ng Diyos. Tayo sumandaling manalangin. Dakilang Diyos na mahabagin sa lahat, kami po ay daupalad at sama-sama na dumudulog sa inyong banal na luklukan sa pamamagitan ng programa at himpilang ito upang ihatid sa inyong paanan ang mga panalangin at kahilingan ng bawat kapulungan na sumasamba at naglilingkod sa inyo sa loob at sa labas ng aming bayang Pilipinas. Winika mo sa inyong banal na salita na kung ikaw ay wala sa amin, kami ay walang magagawa. Anuman ang aming angking galing, anuman ang aming katayuan sa lipunan, anuman ang aming angking yaman, kami ay di magtatagumpay kung di kami sa inyo'y kakapit bilang aming gabay.
Kung kaya nga kami po ay nagpapakumbaba na lumalapit sa inyo, magpapasakop, magtitiwala at susunod sa inyong banal na salita na siya namang inyong tungkod at pamalo na hahawi sa daan ng aming binabagtas sa mundong ito tungo sa buhay na matagumpay at makulay. At yan din po ang inyong banal na layunin sa buhay ng inyong minamahal na mga anak. Ministeryo man sa loob ng kapulungan o misyon sa labas ng kapulungan, ikaw ay may patakaran na aming dapat sundin. Ang aming pagpapasakop sa mga alituntunin mo na nakasaad sa inyong banal na salita ay ang siyang susi sa pagbuhos ng labis mong pagpapala na aming inaasam-asam. Kung kaya nga po aming dalangin ang inyong mayamang biyaya sa aming pagtugon sa inyong mga utos, alituntunin at patakaran. Sa iyo lamang ay magtitiwala sa gitna ng mga pagsubok, alok ng sanglibutan at pita ng laman. At ang pagpapalang iyong ipinangako ay inyong ibubuhos mula sa inyong kalangitan sapagkat ikaw ang Diyos, Panginoon, na matapat na tumutupad sa inyong mga pangako. Ang mga gawain na inyong inatang sa balikat sa bawat kapulungan na sumasamba't naglilingkod sa inyo ng totoo ay patungkol lamang sa inyo at sa inyong kapurihan at kadakilaan. Panginoon, ito po ang aming samot dalangin sa matamis na pangalan na aming Panginoong Hesu Kristo. Amen at Amen.
Bahagi po ng ating programa ngayong araw ng panambahan, February 9, tayo po ay dudulog. Meron po tayong mga kapatiran na meron silang mga prayer request. Halika kaibigan, manalangin tayo. Ama namin sa langit, marami pong salamat sa napakagandang pribileyo ng pamamagitan sa larangan ng pananalangin. Kung loloobin mo ang aming pong mga itatalaga, magkakaroon po ng kapahingahan ang aming mga kapatirang may pinagdaraanan. Katulad po ng mga sumusunod, si Anika. Ang kanya pong pananalangin, pagkalooban mo siya ng karunungan at maayos na kalusugan.
Kay kapatid Paul naman po, ang kanya pong pananalangin ay kapahingahan, comfort para po sa kanyang mahal na ina na malayo po sa kanya. Maaring nasa ibayong dagat ang kanyang mahal na ina. Pagkalooban mo ng kapahingahan ang kanya pong ina. Si Rosalina, safety and guidance ang kanyang idinudulog. Kay Ani naman po, pamamagitan ng maayos na kalusugan and protection for the entire family. Kay Nokom, ang kanya pong pamamagitan ay para sa mga persons deprived of liberty. Maaaring meron siyang kaibigan na nasa mga piitan o nasa piitan. Ito po ang kanyang pananalangin. Kay Concepcion, kagalingan po para sa kanyang pelvis. Kay kapatid Corazon, ang kanya pong pananalangin ay blessings of joy and peace of heart. Yan ang kanya pong pananalangin. Kay Eunice, ang kanya pong pamamagitan ay kagalingan para po kay Jay. Kay Balite, naway magkasundo na po si Tess at si Arisa. Ito po ang kanyang pamamagitan. Panginoon, pagkalooban mo ng kababaang loob si Tess at si Arisa upang magbigyang lunas ang kanila pong maaring alitan na namamagitan sa kanilang dalawa. Kay Nestor, ang kanya pong pamamagitan ay para sa kanyang pamilya na naway makilala po nila kayo sa kanilang buhay bilang tagapagligtas at Panginoon. Gamitin mo si Nestor, Panginoon, upang maipahayag sa kanyang sambahayan ang patungkol sa buhay na walang hanggan. Kay Warmi naman po, ang kanya pong pamamagitan ay para po sa kanyang workmate na naway makasumpong rin ng kaligtasan. Kay Holandes, ang kanya pong pananalangin ay kapatawaran sa kanyang mga kasalanan. Pagkalooban mo ng kababaang loob si Holandes upang siya po ay humarap sa inyo at makita niya ang kanyang sarili sa inyong harapan at siya po ay mabigyan po ninyo ng kababaang loob upang siya po ay humingi ng tawad. Si Joe naman po, pamamagitan ng spiritual breakthrough para po sa kanyang pamilya. Kay Risa, ang kanya pong pamamagitan ay kagalingan para po sa kanyang pamangking si Marichu. At para po kay Lita, kanya pong pananalangin ay kagalingan para po sa kanyang mata. At higit sa lahat, meron din po siyang problema sa kanyang kutis at meron po siyang hair loss na nararanasan.
Marami pa po, Panginoon, ang dumudulog sa inyo sa mga sandaling ito. Kung loloobin mo at ayon lamang sa inyong takdang panahon, magkakaroon po ng katuparan ng aming pong mga itinalaga. Ngunit ngayon pa lamang, nag-aalay na kami ng pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Kaibigan, tayo ay napaalalahanan, ano? Bilang mga mananampalataya, hindi tayo dapat mapagkunwa. At alam mo, kaibigan, na nakikita ang ating pagiging mapagkunwa sa larangan ng mga bagay na ating ginagawa. Yan. Kaya bilang mga mananampalataya, magpakita tayo ng katapatan sa ating pamumuhay, maging sa larangan ng ating pananalita. Tayo ay manalangin. Dakila naming Diyos, marami pong salamat sa paalala. Naway sa amin pong pagharap sa inyo sa umagang ito sa panambahan, wala pong maging balakid upang kami po ay inyong pagpalain. Tanggapin mo ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapananalangin.
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang aral, maganda ang mga paalala, kaya't bukas inaanyayahan kita, samahan mo akong muli dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, huwag mong kalilimutan, simulan mo ang araw sa panalangin puspos. Ito'y magtatapos, pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave De Guzman.
O kay sarap ng lumapit sa banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.